Hello everyone, good morning. Welcome to my channel. Ayan guys, for today's video, pupunta tayo sa bahay ng aking biyenan. Huha!
Csináltam a volna, rakd már le faszomba.
<laughs>
Most rakd már akkor.
Hello! Just talk.
Rakd azt akkor mindjárt egy.
Yeah, you want go out today? You will go home today? See ya, bye-bye. Take care.
Ah, komolyan mondom.
Ayan guys, nakapag-video tayo ng ng pina-update kasi yung asawa ko umakyat dun sa office niya. So yung tinawag ko kanina dun sa sasakyan is ano, yung kapitbahay namin na German. Pauwi na siya sa ano, sa Germany kasi autumn season na. Pag summer nandito sila sa Hungary kasi mayroon silang ano, mayroon silang bahay dun sa ano, malapit sa Danube River. Ayun. So ayun guys, for today's video pupunta tayo dun sa ano, sa biyenan ko kasi uh, yung anak niya mayroong birthday, kapatid ni Andre. So ayun, pupunta tayo dun. Ayan guys. Ayan. Malamig na talaga guys, pero ano, mainit pa din. Mainit pa din ang panahon. Ayan, while nandun pa yung asawa, asawa ko sa taas. Chika-chika muna tayo. Abangan nyo yung ano guys, yung post ko na ano, nakabingwit kasi kami ng carp kahapon. <laughs> Ayan, lucky. Yan, first time namin mag-fishing ng carp kahapon kasi nga yung tubig palaging tumataas kasi umuulan palagi sa Germany, sa Austria at sa ibang lugar. So ayun, hindi kami nakapag-fishing ng pong. Ayan guys, so see you later. Bye-bye muna. Ayan guys, nahilo ako. Ayan, naka-video ko kasi nandun yung asawa ko sa ano, sa grocery. Bumili siya ng wine para sa ano, sa kapatid niya. Para akong nahilo guys, ang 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 ano ba tawag nun? Ang lakas kasi ng asawa ko magpatakbo ng sasakyan. Nahihilo ako. Kasi kailangan naming maaga dumating doon. Wala pa yung kapatid niya. Nahilo ako guys. Para akong masuka. Ang daming, ang daming sasakyan dito eh. Mainit.
Oh, nag-ingay na naman itong sasakyan to. Pag i-open ko. Ayan guys. Ayan guys, tingnan niyo tong bag na to. Alam niyo na ang bag na to guys. Seven years na to. Alam niyo ba kung bakit? Alam kong seven years na kasi seven years na kami ng asawa ko. Ayan, ito yung kauna-unahang bag na regalo niya sa akin. Binili niya sa Thailand. Unang, unang meet namin. So, ayan. Tapos may pangalan ako dito. Oh. Nakalagay. Gloria. Gusto ko siya guys. Maliit lang siya. Ayan. Oh. Mura lang to pero mahal ko to. Tapos hindi naman ako mahilig sa mga mahalin na bag kasi masisila, masisira lang yan siya. So, ayun. Mag eight years na tong bag na to sa akin. Ayan. seven years, mag six years, eight years na kami ng asawa ko ngayong February. Malapit na. Yun. Alam nyo ba kung ano ang sekreto para tumagal kayong mag-asawa? Alam nyo ba kung ano? Ang sekreto dyan guys is ano, loyalty, honesty, and kailangan may trust sa isa't isa. Yun lang. Char. <laughs> Nanambag si Guyang. Yan guys. Tagal naman ang asawa ko makabalik. <laughs> Tap dyan sa labas. Nagtaka bakit nag, nagsasalita ako dito mag-isa. Ayan, so ayan muna guys. Bye-bye muna.
Tegyél weboldal, hogy üzemeled?
Az ide valahova préseltbe.
Jó. De majd ne felejtsd el így.
Ayan, hi guys. Nakauwi na kami. Ayan. So, ayan. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye.